Pagbabago ng ugali ng mga tao, pagbabago ng edad at kalakasan. At habang tumatanda tayo, lumalawak rin ang ating kaalaman. Nakasabay rin ito ang paglaki ng ating ego na siyang dapat nating bantayan at sabayan rin ng pagbabago ng sariling paniniwala at pangunawa. Dahil minsan, sa sobrang pagpapahalaga natin dito ay nawawala na tayo sa kaayusan. Kaya dapat nakatutok tayo palagi sa X at Instagram para sa mga susunod na trending na issue. Hinding-hindi na tayo mahuhuli kailanman, katulad ng I touch myself na lang.